Two ara. seventy-seven. Niagi na among bus. Paabot na lang min, paabot na pud mi og fifteen minutes. Hmm, dara na among bus. Ano ko ba kani ko? Hindi na. Uy, tumoy ta, tumoy. Wala, walay kuan. Ato pa na pa. Tagsa ka. Hindi tayo idar. Hmm?
Hindi, na diri. Hindi ta pwede sa unahan. Walay seventy-seven sa unahan. Uh. Na, serve ta ko sa unahan. Wa man seventy-seven sa unahan. Taas sa Singapore dapit. Adi na tatlo kog balik. Sa o, primero diri ko. Sa ikaduha sa unahan ko na day basta sa unahan ato unahan. Oh, di pwede. Going down. Katako jud. Kuya mas bato og isang ah.
Magkuhan tag sunod na lang, mag-ingon ta padung Singapore.
Sa hello, hello, hello. Helping a friend na kumuha ng O S C. Gano, um, ano dapat, um, sa online dapat kasi mabilis lang yung online. Galing din ako dyan, online. Kasi sa akin, pumunta pa ako ng embassy din para kasi nagkamali yung birth date ko. Eh, hindi mo pwede ma-edit-edit. Yun yung ano, nag-upload na ako. Tapos itong sa kanya, hindi siya maka-login, login sa P O A A, sa e-registration link. Hindi talaga. Kasi hindi ka makapag-login pag walang confirmation email na galing mismo sa P O A A sa atin sa Pinas.
Eh, um, mag three, three weeks na kaming nag-try ba, eh, sabi wait daw or mag ano, mag-inquire ng ticket, ah, mag, oo. Eh, try, nag-try na din kami mag, mag-ticket, tapos nag-inquire ng ticket, hindi, need din ng confirmation email. Eh, wala talaga siyang matanggap-tanggap na confirmation email galing sa atin mismo sa Pinas. Kasi kung problema naman sa kanya is yung email niya talaga, nung nag-book kami ng appointment niya, eh, natanggap naman namin kaagad yung email nila na, oh, pwede ka nang pumunta dito at that time sa appointment mo. Eh, mismo yung ano, yung sa P O A E natin ba sa Pinas, walang email na galing sa kanila yung confirmation. Kaya hindi siya makapag-login sa e-registration. Kaya yun, pinuntahan namin dito sa Philippine Embassy. Sinamahan ko lang, eh, sinamahan ko lang siya. <laughs> Sinamahan ko na lang siya par, kasi hindi niya alam eh. Yung dati kasi mabilis lang tuntunin, eh dito nasa sulok siya tsaka building ba. Kaya sinamahan ko siya, eh pumasok na ako sa loob doon. Nasa last floor, floor siya sa taas. Sinamahan ko siya. Eh hindi pwede. One lang talaga. Kung sino yung may appointment, yun lang talaga yung makakapasok. Kaya hindi ako, hindi ako pumasok. Eh dito ako nakantay sa kanya at tingnan lang natin kung ano yung update o, o kumusta yung pagpasok niya doon. Kung maka, makatulong ba sila sa pag-login sa kanya sa ano, sa P O A E. Mag-, maganda kasi pag may online ka eh, kasi ikaw lang mismo yung ano ba, magawa ba ng O E C mo, hindi ka na magpunta-punta dito sa ano, sa opisina ng embassy nila, embassy natin. Update ko kayo guys mamaya pag lalabas na siya.
Two hours later.
At last na ano na, na-fix na yung O E C niya. Yung ginawa ng paraan ng embassy. Kaso nga, ang haba ng proseso, it takes one hour something talaga. So, okay na. Okay na ang O E C niya. Okay na rin yung email ad niya. Kasi daw hindi active yung Gmail niya. Kaya yun, wala siyang natanggap na confirmation galing sa P O A.
Two
Pagkatapos niyan, treat, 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 treat. Sa Jollibee. May straw, oh. Hala, uy, wala ba na yung ice? Ha?
Bugnaw naman kuno daan.
Ano po na? Sa na, uy.
Makuha dyan naman na tanan?
Hmm, oha. Ina, bihin. Hmm.
Dalawang pabango ko.
Nakaon akong papel.
Ano na doon? Ano higanti ba? Ah, ang dami ng ads ng phone na to dati. Naiinis na ako. Yung dumownload na lang, dumownload ng laro din.